Dito, ayan. Ano, daming gawa. You know. You know. Ah. <laughs> Ah. Daming gawa, ayan.
Boss, pwede makisugla pa kwenta ako na ito.
Meron na yan. Meron na. I-deliver na guys ang ating tapos ng gawin. Deliver na natin. Kasi nakakahambalang na sa silkan. Kaso may tugtog. May tugtog eh. May tugtog.
Eh, ano mo na lang. Gusto mo ako mag-edit na lang.
Mamaya sumasayaw-sayaw eh.
Buhos pa, buhos.
Aray ko. Ayan, dami yan guys oh. Ayan. Dami hanggang dun yan oh. Hindi man lang to. Kailangan umabot to ng one million views. Kailangan umabot ng one million views.
Sa Facebook, isa lang.
Dalawa. Sobrang seryoso eh. Hindi, kung sasabi ko na yun, baka naantok na eh. Magkwento-kwento naman kayo dahil sa... sa Malay mo, makakuha ka ng diskarte kay Sir Tom. May sarili ka na natin pera.
Tanong mo sa kanya kung
Para Home Depot, nabawasan yung isa.
Hindi nga tayo makatalo.
Wala pa. Nag-isit pa nga lang ng video eh. Kailangan kumain kayo ng marami mamaya niyan.
Yan o, tatlo. Dalawa.
Tagal naman.
Ha?
Tagal mo naman.
Ganun talaga.
Ayun si ano, Operator Ruben, oh.
Oh.
Operator Ruben!
Si eh, Robin.
Mang Ruben.
Oh. Si Man Robin yan.
Mang Ruben!
Ha?
Gutom din si Dagdag, eh.
Ang layo ng pina, kinakainan namin, mga katatak. Ayan.
Puno yung, puno yung sasakyan, no? Ano, master, kaya pa?
Labas, labas to.
Ah?
Naninira to. Kaya pa. Diyan, diyan, diyan.
Ah! Hmm? Puno.
Los, puno.
Konti na lang.
Hmm.
Kita na yung tuktok, no?
Excuse me. Excuse po.
Ah, bakit? Bakit ipa...
Hindi, tatama doon.
Pa,
Side plate yan, kita yan. Patay tayo dyan. Ah, yan. Dito yan kasi. Kaya nga nakalaan tong gilid na to, yung lock pa niya.
oh. Doon sa sulok, pare, oh. Ano?
Wala na, masisira na eh pag umapa ka. Hindi, dito yung nakalaan dito yan, wala na oh. Dito nakalaan yan oh, yung space na to. Yan.
Dito.
Huwag na dyan, hayaan mo na dyan. Four. Ayan, ayos na.
Okay na.
Okay na.
Oh, yeah.
Ah, dito yan. Pag gano'n naman, pag gano'n, para maproteksyon yung mataas. Teka, ito muna. Ito, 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 ito.
Ano yung sisto?
Ano? Ah.
Kala ko sisto eh.
Yung ano, kalderong mahiwaga.
<laughs> Hindi na magkasya.
Hindi.
Babaw mo ilagay.
Ito muna.
Sa taas ng taplit, oh, hindi naman sisirain yan.
Huwag. Pakadunggulin po. Ayaw kay pare.
Siparin mo naman yan eh. Sabi mo pare, nagagalit ka ba?
Ayan, ganun mo. Cross, cross. Ganun na.
Kasya pa.
Kaya pa.
Ay, harang pa pala yan eh. Pwede pa.
Ah, hindi na, nakaplano talaga yan. Teka, teka, teka.
Oo, harang pa eh.
Kaya mo yan. Yan, para bumaba yan, ganyan. Para wala siyang mamaya. Lock yan eh, lock. Parang pusoy, lock.
Ito lang sa tumatama.
Ayos na yan.
Huwag pala sa gusto, pag kayo hindi na. Ano raw? Sinira mo nga, hindi na nga.
Mga katatak, wala na tayong gano'ng ginagawa. Ito na lang. Sa kanila na lang, oh. Ah, tulong-tulong kami.
Ano tayo? Birthday ng ibig.
Grabe naman.
Hindi, gago. Bakit? Ano ba ibang kahulugan ng pagmamahal? Di ba pag-ibig?
Happy na birthday.
Di ba, boy? Di ba? Oo ka na lang.
Pagka sinabi niya, wala kang magagawa. Ganyan kasi.
Ah, nasa ako.
Pabili lang yan eh.
Yung ano, yung video mo kahapon. Rinig na rinig ah. Pag lumingon ka, mahal mo. Ano nga yun? Sakto-sakto lumingon siya. Ikaw, oh.
Yung, yung inano mo kay Sir John?
Tapos, nakalabas na yung cellphone. Di ba ginagawa namin yung maliliit ni ano? Dati lang ako yung cellphone. Eh, sakto nakatapat kay Boya. Bubulungan kami doon sa may cellphone. Pag lumingon ka, mahal mo.
Sakto dito siya. Dalawa pa sila sabay.
Ano gagawin panoorin mo?
Ay, yung kahapon.
O panoorin mo, oy.
Mahal nila. Sabay sila eh. Yung dalawa sa likod eh.
Ikaw yan. Wala siya ano? Wala siya ano? Wala mo, hindi ko naman talaga ito bago. Hindi ka nawawala. Filter pa yun.
Sponsor ka ng pamilya para
forty-seven na pista na lang.
forty-seven? Okay na lang. Okay lang na kaya. forty-seven na lang.
Hindi niya rin binigla yung singkwenta eh. Ikaw, papayag ka, singkwenta ganyan. Payag ka, dalaw, lim, limampung ganito, dalawa na ibibigay sa'yo. Ay.
Yan mga katatak, ito na yung ano, yung ginawa ni Sir Tom, yung galvanize. Yan, mga hamba. At yung kanina, umalis na yung kanina. Ngayon, iba na naman to. Ang daming hamba. Ayan o. Yan. Itong bossing namin, napagod din to kanina oh. Pagod na pagod din ah. <laughs> Panay cutting din, panay hakot eh. Ito konti na lang to, iya San Fran. Ito na lang. Ewan ko bukas kung mayroon pa. Yun.
Lahat to, Niel.
Ayan.
Tapos ayan yan. Yan. Mahal ba? Mahal ba? Uy! Sumagot ka lang! Chosen ba to? Alam mo, pogi.
Ayan, sa kanya. Oh. Ayan mga katatak, hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa yung mga suporta sa tatlong araw namin na, ah, dalawang araw namin na bakbakan sa trabaho. Hanggang sa muli, mga katatak, yan, shout out.
Shout out sa mga taga Bicol, lalo na kay Lola.
Yo. <laughs>